Oh, hello guys, magandang umaga, eboiTV. At napasyal tayo rito sa isang resort o paliguan dito sa may Nagcarlan, Laguna. So, ang ganda ng design ng ano nila, oh. Ito yung parang pool nila nakatabi ng ilog, running water. Ito yung running water na ano, pwedeng gamitin paligo. Ito pinupuno nila. Dito din pala galing yung tubig sa ilog. Ayan oh, magiging magiging swimming pool na kung baga direkta na. Ayan, pag napuno to, aapaw to, bababa doon, pupunta doon yung ibang tubig hanggang mapuno tong ilang ilang block na to na parang swimming pool sa dalawa, tatlo, halos tatlo o apat na swimming pool. Parang swimming pool siya na sa tabing ilog. So ang ganda ng setup. Ayan, first time ko rin makarating dito. Ito pinakawala na nila, kumbaga sa ano, may lock lang to dito siguro para hindi dumalo yung tubig habang pinapatuyo nila yung ano, yung pool, pool side. Ano? Dito nasarado doon para hindi na umano yung tubig. Hindi na pumasok pag nililinis nila, pag nagpapakati sila ng ano, ng swimming pool. Oh, sa dami ng tubig na yan, saglit lang yan. Puno agad yan. Ito, tingnan natin dito kung saan, ano, saan nagmula yung tubig. Oh. Dito to sa gitna ng ano, oh, kabundukan eh, oh. Makikita nyo. Ayan. Dito, dito yung entrance ng tubig. Ayan, binuksan na. Kasi ano, kaya nila pinatuyo dahil hindi naman talaga summer ngayon. Hindi peak season. Ayan, lakas ng tubig oh. Ganito lang sila magpuno ng ano, swimming pool. Hindi katulad sa atin sa mga common na swimming pool na ginagamitan ng ano, ng mga hose pa o mga ano. Ito, padadalawin lang dito. Ayan. Tapos pupunta doon.
Pupunta doon, ayan. Nagkakatubig na po yung ano, yung black-black nila. Uh, swi-, parang swimming pool na rin ang datingan. Kabila, ilog. So, ayan yung setup dito sa ano, Villa Elena. Ayan yung mga, mga ano nila, mga, mga cottage. Meron din silang ano, swimming pool talaga. Ayan, ilang swimming pool pa to? Isa, dalawa, mga tatlo tong nanditong malalaki. Tapos sa taas, meron pa kami nakita doon. Napakalawak ng lugar. Napakalaki ng mga espasyo. Pwede kang mamili dito kung gusto mo dito sa tubig na to o gusto mo rito sa ano, sa ilog. Pero ganun din naman to, tubig ilog din. Pero kasi maganda dito, pool type na siya. Parang swimming pool ka na na mahaba, oh. Tapos pagka gusto na nilang linisin to, may mga ano lang sila rito, may mga bubuksan, bubuksan ano. Paano nga pala nila lilinisin to pagka sakaling ano? Oh. Yan, may mga steps. O, ganito po yung kanilang swimming pool dito at paliguan, ilog. Ayan guys, <laughs> pagka gusto nyong magpalamig, mag-relax, at mag-enjoy, pwede nyong pasyalan to. Villa Elena. Makikita sila sa Google. Ayan, mga cottage po nila. Ito pa, may swimming pool pa rito. Sagana sa tubig dito. Kasi nga, galing sa natural na pinagkukunan ng tubig. Ayan, nagpupuno na ng swimming pool. Ito yung ano nila, normal na ano. Ayan, yung Villa Elena Resorts. Shout out po. Ang viewing. Hindi kasi ano ngayon, hindi kasi summer season kaya hindi sila nagpuno yata ng ano, ng mga pool. Pero pagka ano, alam na to. Naka ano to, parang naka-incline na bundok. Tapos gumawa sila ng mga hagdanan. Pagka gusto mong bumaba rito na kasama sa sasakyan, meron din. May parking din sila sa taas. Pwede kang maghagdan, pwede kang umikot ng konti para maibaba mo rito yung iyong sasakyan.
Ito yung mga swimming pool nila, napaka-espasyo eh. Ang luluwag, hindi standard o ano man, basta malalawak yung square. Tsaka may malalim, may pambata. Sarap, napaka... Dito tayo para mag-relax, maligo, magpahinga, at mag-enjoy. Oh, maya lang ng konti, puno na tong mga blocks-blocks na to at pwede nating lubluban to kasi sigurado to, napakalamig to kasi galing din sa ilog yung tubig nito. So mamaya, walang sausawan na talaga to. Ayan o. Alright. Alright. Ito, hindi pa pala natin tapos mai-, maiikot to. Ayan, hanggang dito, sa pa nila. Yung kaduluduluhan ng ano, inaagusan ng ilog. So, syempre, expect mo na to pagka ganito, sobrang lamig ng tubig na to. Try nating kalawkawin. Ito banda. Ayan, hanggang dito, ginawa na nila ng mga tulay, mga, mga ano. Ayan, oh.